Question number one. Ano ang pangunahing layunin ng isang pananaliksik? A. Upang patunayan na tama ang haka-haka ng mananaliksik. B. Upang makalikom ng maraming datos at impormasyon. C. Upang lumikha ng bagong kaalaman o lutasin ang isang partikular na problema. D. Upang makabuo ng isang mahaba at detalyadong dokumento. Question number two. Alin sa mga sumusunod ang unang hakbang sa proseso ng pananaliksik? A. Pagpapahayag ng thesis statement. B. Pagpili at paglimita ng paksa. C. Pagdidisenyo ng instrumento ng pananaliksik. D. Pangangalap ng mga kaugnay na literatura. Question number three. Ano ang tawag sa pahayag na nagpapakita ng pangunahing argumento o direksyon ng isang pananaliksik? A. Abstract. B. Hypothesis. C. Pahayag ng thesis, thesis statement. D. Balangkas konseptual. Question number four. Ano ang pinakamahalagang katangian ng isang mabuting balangkas teoretikal? A. Dapat itong maging maikli at direkta. B. Dapat itong hango sa mga dayuhang teorya lamang. C. Dapat itong magbigay ng lohikal na basehan at paliwanag sa pinag-aralan. D. Dapat itong gamitan ng maraming estadistika. Question number five. Alin sa mga sumusunod ang hindi isang etikal na alituntunin sa pananaliksik? A. Pagkilala sa mga ginamit na sanggunian upang maiwasan ang plagiarism. B. Pagkuha ng pahintulot, informed consent, mula sa mga kalahok. C. Pagpapalaganap ng mga personal na impormasyon ng kalahok para sa interes ng publiko. D. Paggarantiya ng pagkumpidensyal o anonimidad ng mga kalahok. Question number six. Ano ang pinakamabisang estratehiya sa mapanuring pagbasa ng isang tekstong pananaliksik? A. Basahin ang isang upuan lamang. B. Unawain muna ang abstract, titingnan ang mga heading, at suriin ang mga ebidensya. C. Pansinin lamang ang konklusyon. D. Ituring na totoo ang lahat ng nakasulat dahil ito ay pananaliksik.
Question number seven. Ano ang pangunahing pagkakaiba ng primarya at sekundaryang sanggunian? A. Ang primarya ay nakasulat sa Filipino, ang sekundarya ay sa Ingles. B. Ang primarya ay mas mahaba kaysa sa sekundarya. C. Ang primarya ay first-hand account o orihinal na gawa, ang sekundarya ay interpretasyon o analisis ng primaryang sanggunian. D. Ang primarya ay para sa mga mag-aaral, ang sekundarya ay para sa mga propesor. Question number eight. Alin ang hindi kabilang sa mga bahagi ng isang pananaliksik na papel? A. Kabanata ng pagpapakilala at suliranin. B. Kabanata ng mga kaugnay na literatura at pag-aaral. C. Kabanata ng mga rekomendasyon para sa pelikula. D. Kabanata ng presentasyon at interpretasyon ng mga datos. Question number nine. Ano ang tawag sa pagpapalagay o hula na maaaring subukin sa pamamagitan ng pananaliksik? A. Teorya. B. Conclusion. C. Hypothesis. D. Paradigm. Question number ten. Bakit mahalaga ang bahagi ng isaklaw at delimitasyon sa isang pananaliksik? A. Upang ipagyabang ng mananaliksik ang kanyang kaalaman. B. Upang ipakita ang mga limitasyon at weakness ng pag-aaral. C. Upang malinaw na itakda ang hangganan at parameter ng pag-aaral upang ito ay maging mas focus at matiyak. D. Upang gawing mas maikli ang papel. Question number eleven. Alin sa mga sumusunod ang pinakawastong pagkakasunod-sunod sa pagsulat ng pananaliksik? A. Resulta, metodo, konklusyon, introduksyon. B. Introduksyon, metodo, resulta, konklusyon. C. Konklusyon, abstract, resulta, metodo. D. Metodo, introduksyon, konklusyon, resulta. Question number twelve. Ano ang pinakamahalagang konsiderasyon sa pagpili ng respondent o kalahok sa isang pag-aaral? A. Dapat silang lahat ay kaibigan ng mananaliksik. B. Dapat ay kumakatawan sila sa populasyon na pinag-aralan. C. Dapat ay pare-pareho ang kanilang edad. D. Dapat ay payag silang isiwalat ang kanilang pagkakakilanlan.
Question number thirteen. Ano ang dapat gawin kung ang mga natuklasan ng pananaliksik ay salungat sa inaasahang hipotesis? A. Baguhin ang hipotesis upang umayon sa resulta. B. Itago ang resulta at ilathala lamang ang hipotesis. C. Tanggapin ang resulta at bigyan ito ng matapat na interpretasyon at pagpapaliwanag. D. Ulitin ang pag-aaral hanggang sa sumang-ayon ang resulta sa hipotesis. Question number fourteen. Ano ang tawag sa listahan ng mga aklat, journal, at iba pang sanggunian na ginamit sa pananaliksik? A. Glossary. B. Bibliograpiya. C. Appendix. D. Index. Question number fifteen. Alin ang halimbawa ng isang sariling pananaliksik na naglalarawan sa isang penomena nang walang pagmamanipula ng variable? A. Experimental na pananaliksik. B. Korelasyonal na pananaliksik. C. Deskriptibong pananaliksik. D. Historical na pananaliksik. Question number sixteen. Bakit mahalaga ang ikahalagahan ng pag-aaral sa kabanata? A. Upang ipakita kung gaano kahirap ang pinagdaanan ng mananaliksik. B. Upang ipaliwanag kung bakit mahalaga at may kabuluhan ang pag-aaral para sa mga mambabasa at sa larangan. C. Upang ipagyabang ang kakayahan ng mananaliksik. D. Upang gawing mas mahaba ang introduksyon. Question number seventeen. Ano ang pangunahing layunin ng kabanata A, mga kaugnay na literatura at pag-aaral? A. Kopyahin ang mga naunang pananaliksik. B. Ipakita na walang naunang pananaliksik sa napiling paksa. C. Ipakita ang kaalaman ng mananaliksik sa pagbabasa. D. I-review at i-synthesize ang mga naunang gawa upang maipakita ang puwang napupunuan ng kasalukuyang pag-aaral. Question number eighteen. Alin sa mga sumusunod ang hindi dapat isama sa isang abstract? A. Mga detalyadong estadistikal na talahanayan. B. Ang mga pangunahing layunin, metodo, resulta, at konklusyon. C. Ang pangunahing argumento o thesis ng papel. D. Ang mga susing terminolohiya.
Question number nineteen. Ano ang dapat na tono at estilo ng pagsulat sa isang pananaliksik na papel? A. Formal, objektibo, at teknikal kung kinakailangan. B. Personal, emosyonal, at puno ng mga opinyon. C. Kolokyal at palakaibigan. D. Malikhain at puno ng mga tayutay. Question number twenty. Ano ang pinakamahalagang prinsipyo sa etika ng pagsipi, citation? A. Pagandahin ang mga footnote. B. Pagkilala sa may akda ng mga ideya o salita na hiniram upang maiwasan ang plagiarism. C. Paggamit ng maraming sipi upang magmukhang maraming nabasa. D. Pagsipi lamang mula sa mga dayuhang author. Ano ang sagot? Comment your answer. Manood ng full L E T Reviewer sa ating YouTube channel, e-click lamang ang link ng ating channel sa ating bio. Thank you for watching.